Narito ang isang 500 word na artikulo sa wikang Filipino na magagamit mo bilang script o guide sa paggawa ng YouTube video na pinamagatang Top 5 Fighter Jets na kaya bilhin ng Pilipinas sa 2025 Intro. 50 salita, kumusta mga ka-YouTube? Sa 2025, abala ang Armed Forces ng Pilipinas sa pag-upgrade ng kanilang air defense. Sasama natin ang top 5 na fighter jets na abot kaya na ng budget at sistema ng IE, mula sa light jets hanggang sa full multirole at advanced fighter platforms. Tara't simulan, isa. FA-50 Block 20, 120 salita. 0 tandang bawas 2 isa na itong pinakabagong order ng 12 more FA-50 Il Block 20 mula sa Korea Aerospace Industries sa halagang 39 bilyon, 700. Dumating ito bilang follow-up sa unang batch noong 2017, at kompletong IAG radar, aerial refueling capability at improved weapons loadout, air-to-air at ground attack. Abot presyo para sa Pilipinas pero kalaban sa modern regional jets. Ideal para sa harassment, patrols, at light strike, step padulong sa mas advanced na base. 2. E16 na Block 70 paghahati 72, 110 salita. 1,018 tandang bawas isa inaprubahan ng Asia ang sale ng hanggang 20, 16 na Block 70 paghahati 72 worth FS 5.58 bilyon. 1,349 tandang bawas 0 ito'y heavy-duty multirole jet na may DUN up 83 liag radar, beyond visual range, EAR, missiles gaya ng AMRAAM, Sidewinder, at small diameter bombs. 1,524 tandang bawas 0 bagamat pinakamahal, malaki ang career potential para sa iya, lalo na sa maritime domain awareness at territorial defense. Ang challenge, malaki ang financing at economic impact, kasama ang isa 0% tariffs na posibleng makaapekto sa budget. 3. Saab JAS 39 Gripen ni, 90 salita, 1,779 tandang bawas 0 sa multirole fighter tender ng Pilipinas, kabilang ang JAS 39 Gripen. May EMIG na noong 2023 sa pagitan ng Pilipinas at Sweden. Mas mura sa 16 na, advanced din kani-kanilang target pods, data links, at flexible logistics. Pwede ding i-lease bilang stopgap habang naghihintay ng mas maraming 16 na o iba pang advanced jets. 4. ILA 21 Boramae, 80 salita, 1,978 tandang bawas isa sa pangkat ng Advanced 4.5 Generation Fighter, ino-offer ng South Korea ang IA 21 Boramae. Bagaman wala pang delivery sa Pilipinas, kasama ito sa shortlist ng IA mula pa noong 2024.
May shared production program for Indonesia, at may future potential ang 5th gen variant, IE21 Ya. Dahil sa partnership model, posibleng bargain kung kaya ng IE funding pipeline. 5. Wildcard, Jela Tejas, India, 80 salita, 2,419 tandang bawas isa. May sabotaheng plano mula 2022 kung saan tiningnan ng IAI ang Lea Tejas. Ngunit noong Hulyo 2022, medyo nabawasan ang interes, hindi sinama sa shortlist ng AIR project. Bagamat mas mura ang Tejas, hindi na ito advanced tulad ng Gripen o 16 na sa radar avionics. Pwede pa itong konsiderasyon bilang low-cost multirole option kung sakaling tumabla ang ibang bids. Conclusion ampersand call to action, 50 salita, sa 2025. Abot kaya ng Pilipinas ang pagkuha ng FA-50 IL Block 20, posibleng Gripen, at pagapas na ng 16 na Block 70 paghahati 72. Ang IE21 naman ay long-term candidate. Habang ang Tejas ay murang alternatibo pero hindi gaano advanced. Comment na lang kayo kung ano ang paborito nyo. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe. Outro tips visuals, insert clips ng FA-50 E, 16 na, Gripen, IE21, at Tejas, on-screen text, ipaloob ang key statistics at delivery timelines. Background music, energetic, military style, hashtags ampersand description, #top5jets, #PAF modernization, #low50 L, #16 na #Gripen, #E21, #Tejas, #F, tapos na. Ito ang magiging engaging na video script, malinaw, presentable at informative sa Filipino audience. Happy shooting!